Hi guys! Ayaw nyo makita kayo sa vlog.
Oh? Taho na masarap. Libre pa. Si mama baka ako sa taho.
Hi guys!
Libre lang po, ma'am.
Good morning, good morning everyone! Welcome to my YouTube channel. From Tatay Gimmy, Libreng Taho. Ngayon guys, nandito tayo sa may McDo, McDonald. Ayan, ito yung tinatawag dati na plaza. So ngayon, magkakandak tayo dito ng ating pagbibigay ng libreng taho. Just subscribe to my YouTube channel. So tara guys, samahan niyo ako. So ngayon, dito tayo ngayon guys. At napakarami ng ating mga estudyante na ngayon dito. Ating sila pupuntahan.
Tignan mo, tignan mo. Ibang-iba na siya. I love big boy.
Hi guys! Tatay Gimmy po, namimigay ng taho. Kuha na po kayo ma'am, para ma maubos na. Hello. Gusto niyo ma'am?
Ano pong ano niyo?
Tatay Gimmy po, libre ang taho. Tatay Gimmy, libre ang...
Follow na lang po kita. YouTube po? Christine! Na YouTuber ka po pala.
So guys, nandito tayo ngayon sa may plaza. Ito yung tinatawag na plaza. So, dito sa may McDo. Ayan. So, magkakandak tayo dito ng libreng taho para sa ating mga subscriber. Nakita nyo na ilan? Ilan na subscriber? So guys, magbibigay tayo ng libreng taho para sa ating mga Mga subscriber. Ang bibigyan natin na ating subscriber, tatanungin natin kung ano ang huli kong in-upload. Kasi kaya po natin tinatanong para malaman natin na sinusuportahan tayo. Yung iba kasi nagsusubscribe lang pero hindi nanonood. Ang iba nagsusubscribe lang pero hindi nanonood. So walang bisa yung kanila pag-subscribe dahil hindi kumikita kapag hindi pinapanood. So kailangan kasi papanoorin yung mga video ni Tatay Gimmy para magkaroon ng views at sumahod.
Hindi pa, sasubscribe ka na lang po namin.
Ma'am, kung subscribe lang po yung gagawin.
Hindi po kami.
Hindi ganito ma'am, paliwanag ko. Ma'am, manonood po kayo. Manonood. Kung hindi kayo manonood, huwag nyo nang i-subscribe.
Huwag mo na isubscribe.
Kung hindi manonood.
Manonood daw po.
Okay po, salamat po. Kasi,
Okay na tayo, manonood ako sa vlog niyo, pero
kasi four hundred fifty-one K yung subscriber ko, pero yung views ko, walang four forty-one K. three hundred lang, wala yung mga K. Kaya, parang na, pero ganun pa man, lumalaban pa rin si Tatay Gimmy kahit walang nanonood.
Nandito na. Ma'am, dito lang yung quality ng ice candy, oh. Bihira lang yung matikman ng lasa. Oh, ma'am. Miss Beautiful, how about you, mga handsome guy? Ang lasa, hindi nyo makita kahit saan. Dito lang makita ang lasa.
Dito lang, dito lang.
Dito lang ang lasa. Ang sinasabi ng lasa. Wala sa iba, eh, sorry, ma'am. No? Ah, ikaw ano yun?
Oo!
Yan, mahaba, taba, sabi pa.
Oo! Ah, tao dyan, tao dyan. So guys, andito tayo ngayon at yan o, mga estudyante ng Aurelio.
Oh, dito na ang ice candy, oh. Kabayan, oh. Ice candy, ice candy.
Mga subscriber ko, libre ang taho. Pero tatanungin ko po kayo kung nag-subscribe na kayo sa akin. O sige. Pakita mo sa akin kung nag-subscribe ka na. Ngayon may pangalawang tanong. Pag nag-subscribe ka na, pakita mo tapos tatanungin naman kita.
Ano po ulit name niyo sa ano?
Tatay Gimmy, libreng taho.
So guys, tatanungin natin sila kung sila ay nag-subscribe na sa aking channel. Ngayon ang pangalawang tanong, ano ang huli kong in-upload? Kapag nakasagot, may libre taho. Kapag hindi nakasagot, wala siyang libre taho.
Ah, wala, tabla na, tabla.
Diyos ang kailangan ko. Kaya kailangan ko siya tanungin.
Oh, pare. Kumain ka na ba? Oh, kainin mo to.
Hindi na kayo bibili kung kayo nag-subscribe na sa aking channel. Kung kayo nag-subscribe na, hindi na kayo bibili. At mamimigay tayo ng libre. Kasi yung sasahurin ko, share your blessing. Pero kung hindi kayo nanonood, wala tayo nag-oras. Kaya kailangan ko yun.
Ano, Renz? Pabantayan ng bag ko, ah.
Yun o, sana all! Sana all! Sana all may jowa!
Lani! Uwi ka na?
Yun o! Yun o! Mama Torga! Mama Torga!
So guys, nandito tayo ngayon at yan po, nandito tayo sa may Plaza. Ito po tawagin ay dati ito po yung McDo. Ayan. Makita nyo guys, yan ang McDo. Yan.
Ate, pakilala niya ate.
So, yan. Dito tayo sa may tapat.
Kaya pakita mo yun, nakasalamin, oh.
Taho. Yan.
Oy, na-expose kayo magjowa!
Pare, may bili ka tao, pare? Ay, gago. Sa vlog.
Libreng taho. Ano libre?
Tao, ma'am. So, ngayon guys, dito tayo at
Long, sama ka sa amin, Long.
mayroon tayo mga estudyante, alukin natin sila ng taho. Hi guys, si Tatay Gimmy po namimigay ng taho para sa ating mga subscriber na nanonood ng mga vlog ni Tatay Gimmy.
Ay ka muna kasi.
Pwede po mag-subscribe.
Hi guys.
Pwede mag-subscribe.
Kasi paano mo, tay?
Popromote kita,
Tay. Tay. Pitig sampu, tay.
Meron.
Yan.
Ron!
Yan ang gusto ko kay tatay.
Palibre ka isa.
Barya pa ako dito, pre.
So guys, nandito tayo ngayon at dito tayo magkakandak ng ating pagbibenta ng taho.
Fiona Baro.
Oh, si Fiona, maasim yan.
Ilan?
Ano yung pangalan mo, tay?
Opo, Jimmy Panis Puno.
Oh, pre, sakto na ito.
Support niyo si tatay.
Tol, lima tayo. May lima dyan, tay.
Bloods yan, Bloods. East side, East side, Bloods, man.
East side.
Mga favorite ni Lord!
Oh, favorite ni Lord.
Siyempre, basta sinusuportahan niyo.
East side.
Oh.
West side.
No, pre, paspat. Subscribe natin si tatay sa dalawa kong account. Wala ako. Ayun lang. Galing ni tatay, pare. Mga favorite ni Lord, favorite ng Eva.
Dito lang yan sa atin nakakatutok.
Long! Long! Long, huwag kayo magpakis, Long! Ang ina mo, uwi ka kay Gago!
Iikutin natin ito. Oh! Yan.
Ayun, ganyan kami mga
Maybe this time, it's the last. Oy, dito kayo, group ano? Pakisalamuha naman kayo. Yuna, tara dito, Yuna.
Let's go, hey! Ayun sa last part. Yung sa first part, yung sa step.
Yan, nakita natin yung mga dito, yung mga bata, mga senior high.
Sila po ay ating tatanungin kung gusto nila kumain ng taho. Ilan? Dalawa.
Ten lang.
Bata dito na mga nag-aaral, mga senior high. Sila po ay ating tatanungin kung sila po ay nag-subscribe na sa aking YouTube channel. Dahil kung nag-subscribe na sila, bibigyan natin sila ng free taho. Ngayon, pangalawang tanong, kung ano ang huli kong in-upload. Kapag nasagot nila, mayroon silang libreng taho. Kasi kaya po natin bibigyan dahil nanonood sila sa vlog ko. At kapag pinapanood, kumikita po yung ating vlog. Kapag po hindi nila pinapanood, hindi kumikita. Libre. Ilan? Sampu twenty malaki.
Ang galing mo din! Ang galing mo din! Bilisan na!
So guys, kailangan po panonoodin po nila yung vlog ni Tatay Gimmy. Dahil kung pinapanood po, nagkakaroon tayo ng kita. Para po. Tatanungin naman kita, ano talaga. Kapag nag wala pa akong kita, kaya magpapabayad muna tayo.
Eh, marami po ang nagsasabi tayo, nag-subscribe na ako. Pero tatanungin ko ang views, wala.
Wala pa daw.
Kaya, waray ako, waray.
Bisaya kaya, Bisaya? Ah, waray ka?
Kaya para makasiguro tayo, hindi tayo lugi. Tanungin natin kung ano yung ating huling in-upload. Kapag nasagot, ibig sabihin, nanonood siya, libre.
Libre. Yun lang.
Kapag hindi niya nasagot, hindi siya nanonood. Doon ako lugi.
Hindi naman kasi, halos rin, hindi naman kasi palagi nag ano. Ang estudyante yan eh. Hindi pwede. Pag sa bahay lang yan.
Pag-araw po ng, pag-araw po ng linggo, nasa bahay, wala pong mga pasok yan. Pwede po nilang panoorin yung vlog. So ngayon guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, ngayon i-subscribe nyo na po para mapanood nyo na po yung mga video ni Tatay Gimmy. So ayan, tayo po ay aalis na. At iikot tayo ngayon dito. Ayan. Puta! Hello. Ayan. So guys, kung nagustuhan nyo po yung video ni Tatay Gimmy, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share, at mag-comment, at pag-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video. Hanggang dito na lang po. Mabuhay po kayo. God bless. Bye-bye.